Tinabla ng mahigit 50 kongresista ang panawagang ihiwalay sa Pilipinas ang Mindanao. Hindi raw yan makakatulong sa pagbangon ng Mindanao. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Ito ang nagkakaisang manifesto ng mga mambabatas mula sa Mindanao bilang pagtuligsa sa panawagang ihiwalay sa Pilipinas ang Mindanao o ang Mindanao Secession. Nilagdaan niya ng 53 kongresista ng Mindanao, tatlong party list representatives at isang kongresistang taga-Visayas. Yan ang malinaw nilang sagot sa panawagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ihiwalay ang Mindanao. Ayon kay Lanao del Norte 1st District Representative Mohamad Khalid Dimaporo, Chairman ng House Committee on Muslim Affairs, marami nang pinagdaanan ang Mindanao. Nandito ang mga pinakamahihirap na rehiyon sa bansa. At winasak na ito ng giyera. Pero sa kabila niyan, bumabangon ang mga Mindanawon. Hindi raw nakatutulong sa pagbangon nila ang panawagan ng Mindanao Secession.
The call for an independent Mindanao is a step backwards. So parang ang nangyayari, one step forward in terms of progress, tapos you'll call for an independent Mindanao, two steps backwards kami.
Suportado raw ng mga mambabatas ng Mindanao si Pangulong Bongbong Marcos na naninindigang hindi dapat ihiwalay ang Mindanao dahil ang mas malakas na Mindanao ay nangangahulugan din ng mas malakas na Pilipinas. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.